Happy Monday, guys. So karon guys, ning mat alas kwatro na sa kadlawon, guys. So good morning everyone. So karon ning matamig sayo ani guys kay si Dada na siya duty alas sais. So kinahanglan ko momatag alas kwatro para makadungag sa iyahang kanon guys. Tapos para uh, pukawon na pud nako siya guys is four thirty para maligo siya. Then sa iya ding uh, mo na guys, nagpugong ko guys. Dayon nabutangan na dayon nako na siya og kanon sa iyang balunan guys. Giinit na lang nako ang sud-an ana niya guys. So mao na, mao na ang balunan niya. So ang duha day kay space ana guys, ako gid na siyang gibutangan og kanon o giseparate lang nako ang sud-an guys kay sa sa ingon ni Dada didto ra daw siya mokaon sa dutyhan kay sayo pa daw kay di pa daw siya, wala pa siya gana mokaon. So mao to ako anang gipuno ang balunan. Then ang sud-an niya guys giseparate nako og laing balunan para ang isa ka portion ato nga balunan mao to iyang pamahaw ug ang isa mao iyang paniudto guys. Then gipangutana pud nako si Dada na if gusto siya magkape. So kay gusto man siya magkape, mao to ako siyang giinitag tubig, gitimplahan nako siya kape. Pero wala ra pud na niya nainom guys kay kay init pa guys, tapos mulakaw na siya. Tapos dili pod pwede nga imnon niya bisag init pa kayo ang kape kay iyang ngipon guys, permente magsakit guys. Pero naka kuan di ang ngipon Dada guys, naka-jacket siya. Pero um, sa kadugay na guys, permente nang magsakit. So nagplan pod to siya nga iyahan na lang daw ipaibot. Pero kay wala pa man may kwarta guys, dili pa sa pagkakaroon niya ipaibot iyang ngipon guys. So mao na guys, itimplahan nako siya Nescafe kay mao gyud po na gusto niya nga kape guys. Aside sa barato, basta ganahan jud siya ng Nescafe guys. Di siya gusto og Nescafe Greatest, Nescafe Creamy Latte, di siya ganahan na guys. So karon gibutang na nako na siya nagkamay. Di nagulat na lang ko ana para um, bukal ang ininit. Then ako na dayong butang ininit ang baso guys. So while waiting guys, magchika sa ta. Ang trabaho din Dada guys kay security guard, tapos sa M M D siya na-assign. Then ang ila pong duty is rotation sila guys. Uh, karon nga semana ha, panggabi siya, sunod semana pang buntag siya. Then sa sa isa sa duha ka semana guys na sila murag silbi off sa Sunday. Pero sa first Sunday kuan nila guys. So kung pangbuntag si Dada guys, Um, pag pag-abot sa Sunday ana, straight duty siya. Then pagpa kay para panggabii na pod. Inig panggabii na pod siya guys, pag Sunday ana off siya. Then pangbuntag, murag silver rotation lang siya jud siya guys, pero naay isa ka adlaw nga off niya. Kay ang mo straight og duty kato naman pud iyahang kapalitan guys. So karon guys, um kuan na jud kay mi guys, gipit na gyud mi guys kay kung si Dada sige na lang siya pangay sa iyang ate guys kay wala na jud mi panggasto pang adlaw-adlaw. Kay ako guys atong una naa ko'y trabaho guys, pero na nagka-floating ko guys kay call center man gud guys. Pag sa call center bawal jud ka mag-absent absent. Pero ako sige ko ka-absent guys kay sige kog sakit guys. Nahilantan ko, nag-straight jud na siya guys sugod sa pag pero sa ang nakanindot lang pud sa call center kay five days imong duty. Sa isa ka semana guys, uh, Saturday Sunday off nimo. Pero wala gihapon gikaya sa akong lawas guys kay grabe ka bugnaw kay didto guys. Then inig duty pud ako anang panggabii man gud ko guys, alas diyes de ako ang in sa gabi, then mo out ko ana alas siyete sa buntag. Inig adto nako sa dutyhan guys, maligo pa man gud ko guys kay murag lahi ra gyud ba ang kung makaligo ka. Then pag-abot didto guys, usahay baklayon ra nako na pa Heritage to M O A. So usahay guys, singuton kaayo ko. Dayon pag-abot didto bugnaw kayo guys. Grabe ka bugnaw kay didto sa uh, call center guys, sa prod grabe ka bugnaw. So mag-calls ko ana, then pagkabuntag mauli ko guys, lutang kay ko. Then natoy times nga mura kog kana bitong feeling nga nahubog ka nga nahuwasan, bag-ong nahuwasan murag inana guys. Aga na pag-uli nako mura kog lutang kaayo guys. Pero then naniwang pud kay ko guys kay murag nag nagbag-o man gud ang ang cycle bitaw kay di ba dapat ah, sa gabi matulog man jud ta kay mao man gyud atong naandan katong naa pa mi sa amoa, inana man gyud among naandan. Nya karon guys diri kay nabag-o man gyud siya kay akong duty panggabii, so buntag tulog jud ko ana. Nya mao to nag nagniwang ko guys. So maayo na lang gani kay gi-floating ko nila within six months. Pero di, dili gyapon ko mabalaka guys kay transfer man ko og lain nga account, pero dili lang pud na ako guys. Kay ang among L O B man gud guys giwala na sa um, sa client guys, ilahan nang walaon, so ibalhin mi og lain nga account. Then mao to guys, um, one month sa among one month pud ana nga floating guys, bayad mi ana. Pero dili siya night differential guys kay uh, if naa kay night uh, shift, um, maabot og thirteen K ang imuhang pulo ka adlaw guys. Pero kay uh, naka-floating man mi, so ang amoang uh, ma-receive sa pulo ka adlaw is ten K guys. Ay no, it's nine K guys. So kana bawi ra gihapon guys kay makabayad ra mi sa among boarding house while waiting ana anang lain nga account nga pwede namo masudlan guys. Then uh, last day March six, uh, nag-interview na pud ko guys kay balhin kog financial account. Then mag-training na pud na guys. Tapos na pud ko sa interview, tapos naka-assessment na sad ko. So karon naghulat na lang ko sa confirmation if nakapasar ba ko guys. So if ever man gani makapa- nakapasar ko guys, Mar- March thirty magsugod ang training ana guys. I think one month ang training, then makuha na dayon mag-nesting, then endorse sa prod na pud guys. Pero sa akong overview ana nga account guys, murag ingon sila queuing daw na, pero laban gihapon guys kay kana daw financial nga account guys, um kuan daw siya kanang daghan og incentives. Pero ang amo man ang offer man gud nila sa amo is twenty k, so dili na kay dira sa financial man gud guys account is eighteen k daw, pero dili nila pwede babaan ang amo ang um amo ang rate kay nigsugod naman mi sa twenty k guys. So mag twenty k po na sila above ilang ihatag sa amo guys. So mao to guys, karon nag-wait na lang ko sa confirmation. Ambot og kanus-a pa pud ko maka-receive sa confirmation if ever nakapasar ba ko og wala, kay uh, sigon pa sa akoang mga ka-workmate nga na, pareha pod sa ako guys nga mabalhin pod nga og lain nga account, wala daw sila nakapasar guys. Pero ako, if ever man gali nga di ko makapasar o nakapasar ko, ug makapasar ko guys, thankful ra gihapon ko. If ever dili, thankful ra gihapon ko. So if ever makapasar ko guys, ako ang siyang ipro- ipadayon. So if dili guys, mangita kog lain nga opportunity nga maka maka kwarta pod ko guys. So karon guys, then ah, wala pa pud ko'y one month nga nagka-floating sugod ato naka-duty ko. Tapos naka-receive pud ay kog sweldo guys. Um katong pang floating siya guys, six k guys. Pero thankful gihapon kay nakabayad na pud mi diri sa boarding house nga among gipuy-an. So wala ra pud na dili among bayad guys. Then ang katong sobra ato amo ato siyang gipamalit pang konsumo namo guys. Pero wala gihapon ko nag mm, naghuna-huna nga ma-providean kog lain nga account guys. Pero nang-apply gihapon ko og lain nga company guys. Pero I think murag mo kuan sa, sa siguro ko sa call center guys kay di gid makaya sa akong lawas guys. So nagtry ko og apply online kay sagara man diri sa Manila online ang ilahang um, process of applying a job. Naa poy uban guys nga face to face, dapat ka magpass didto gyud sa ilahag yung office. Then nagsulay ko og apply guys, pero uh, as of now wala pa gihapon ko natawagan guys. Naghulat pa gihapon ko og tawag guys og unsa man gali og or kinsa man gani ang makauna nga maka-interview, makauna og tawag sa ako guys nga need kog interview, mao to siya ako ang i-pursue guys. Even though nga ma-hire ko sa Or sa call center guys, ay bitaw nga ma-hire ko tapos na naay mas nauna didto, i-grab nako tong opportunity sa nauna guys. Then uh, diri sa call center ako na lang siguro siyang i-resign if ever manggali nga mas una kog matawagan sa atong mga una mga una na akong na-applyan guys. So karon guys kay uh, si Dada mayo na lang gani kay nakatrabaho siya dayon guys. Mao to siguro ang iyang swelduhan guys karong petsa twenty. Then wala na pud mi palit og mga sud-anon, maayo na lang gani kay ang ate maghatag sa amoa. Pero laban Japan kay gigusto man nako ni. Ang gaplano di ani guys nga maanhi diri ako jud guys. Then ning sunod ra pud na si Dada diri nako. Then basta laban lang gihapon mi sa cycle sa kinabuhi kay ingon ani man gyud no. Pero magpakalig-on na lang gyud ta ani. Labanan ang dapat labanan, joke. Bitaw padayon lang gyud gihapon ta, magampo ta sa Ginoo kanunay nga gabayan ta kanunay kay kaning atong mga plano dili lang para sa akoa. Kaning among mga plano ni Dada guys dili lang pud ni para sa amoa kun dili pod apil sa among ginikanan guys aron maka-provide mi sa ilaha. Uh, uh, og sa akoa pod guys aron maka-provide ko sa akoang ginika, mga ginikanan guys kay ning lakaw ko didto sa amoa guys, lisod jud kaayo mi guys. Pero mao to ang mga one year pud nako ni gidesisyonan nga need ko moanhi diri guys makipagsapalaran basin diay pod um diri akong palad guys kay didto diay guys sa uh, amoang province guys. Uh, ikuan lang pud nako akong kaugalingon no. Um, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko. I just want to um know of everyone that uh, licensed teacher diay ko guys, pero wala pa ko nag-apply sa teaching field kay I need to uh, try another work of experience guys. So mao na guys, si Dada ning lakaw na day siya na alas singko guys, pauli paggawas na siya. So thank you so much for watching. Bye for now. Thank you. Bye.